Mo testing ta og buhi og baboy kay basin diri ara molago atong mga pangandoy. Bitaw mga goy, mo testing ta og buhi og baboy kay wala pa sab ta ka-try og buhi og baboy og maka-experience ta goy sa pagbuhi og baboy. Nagpalit ra tag tulo ka buok ani goy. Tirada goy, wa lagi. Karon day goy kay moadto mi dito ila Kuya Banban kay magpalit mi og baboy sa ilaha. Unya akong kauban diri karon goy kay si Limuel og si Joros. Ila kong giubanan goy. Unya padulong na mi sila Kuya Banban ani goy, diri ara mi niagi sa baybay. Unya pagabot na mo diri sa ilaha goy, nakita ni nako siya. Mo din ni si Kuya Banban goy ang tagiya ning babuyan diri ah. Nagkamahal na gyud ang baboy karon goy. Laliman ka, baktin pa tag 4 mil na. Og mao sa pod ni ang inahan sa mga baktin diri agoy. Tulo ka inahin ang kang Kuya Banban diri agoy. Unya mao na lang pod ni ang nabilin sa iyang mga baktin kay ang uban nangahalin na. May gani kay nakaapas pa ta.
Nador. Ay, sakto kay ni sinabaw kini kol. Pakape ni sa baboy kol.
Prebis.
Oh, previous sa baboy. Sakto.
Unya namili na din ta sa baktin nga atong paliton goy. Laki ra tong gipili diri ah kay para paspas ang tubo. Unya pag human na tog pili diya goy, niuli sa ta sa balay, unya nibalik din diri sa ilaha kay nagkuha ta og kwarta. Kay gain na sa tong pagadto na to sila goy, wala ta kadalag kwarta kay wala man ko kabalo nga napa sila baktin nga nabilin. So mao nang ningbalik gyud ta diri agoy. Kay nagustuhan pud nako ilang baktin goy kay buyag pud ang ilang baktin. Unya nagkuha din ta sa sako goy kay diri ara nato sa sako isulod ang baktin. Halata gyud kay sa tong naong goy nga excited na gyud kay ta nga makabaktin. Kay first time nato goy nga na-invest og ingon ani. Og gihikta na din na ni Kuya Banban ang sako diha goy kay lisod nag makabuhi ta. Ay este ang baktin. Unya pag human niya gihikot diha goy, ato na din lang siyang gibayaran sa tulo ka baktin nga atong gipalit. Igo ra siya ning gunit sa kwarta kay iya din gihatag sa iyang asawa. Unya, amo na din ning gidala dito sa tubangan silang balay goy kay among motor tuara didto ah. Nagmotor ra tani goy kay wala man tay sikad nga magamit. Medyo nagkalisod gyud ta gamay ani goy, pero at least nga safety atong baktin diri ah. Salamat kay si mo Kuya Banban kay imo rang gihatag imong baktin og barato sa moa. Unya nakaabot na ta sa balay ani goy og ato din ang giarsa padulong dito sa ad. Makaya pa natog bitbit karon goy kay gagmay pa man. Puhon ani maglisod ng gitag alsa. Kay ang kaning baboy goy, paspas kay ang tubo ani nila. Samot nagmaatiman og tarong goy, sakto sa bahog og sakto sa vitamins. Mao ni ang tangkal nila goy nga atong gi-repair atong niaging adlaw. Karon nasudla na og baktin.